Mapagpalang araw, mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Muli nagbabalik sa inyong harapan ang Father and Son Vlog. Panibago tayong adventure naman. Panibagong pasabak naman sa laot. Siya nga pala mga kapaders, kung bago pa lang sa aking channel, huwag mo nang kalimutan na mag-subscribe. Paki-notification bell button. Lubos nga ako nagpapasalamat sa mga silent viewer, subscriber na patuloy na walang sawang sumusuporta at lagi nanonood ng mga video ko sa YouTube. Ito nga pala si Kadivers Rico, mga kapaders. Yan.
Malungkot.
Ano yung kasamahan ko? Nasa bangka. Yung aming water boy. Wala pa si Kadivers Ingo. Nagkakasilyas pa. Abang mo sa aming pagdive mamaya. God bless. Ingat pa lagi dyan. Panibagong gabi at panibagong sisid tayo ngayon na ito, bigyan nagsalubong sa atin kaagad. Malaki. Huli ka dyan. Makapal na dito ang kulapo sa bahura. Di na makita halos ang bato. Mapano na kami sa lakas ng agos. Baka makasumpong ng magandang bahura dyan sa unahan. Hanap tayo ulit ng isda. Baka meron pa. Naroon, nakasuot. Kauser or liglig. Huli ka dyan. Lapu-lapu naman ito mga kapaders. Pangalawang pa natin. Malaki na rin at malapad itong kauser. Dito sa bahurang pinagsisida namin, hindi parehas. Merong makulapo, merong wala. Hanapin ko pa ang kasamahan nitong kauser. Hanap tayo uling isda. Baka meron pa. Uy, na ito. Galing sa kulapuhan. Gurayan. Huli ka dyan. Bago kami lumaot, mga pana ko, kaya siguro ko muna, hinasa ko saka tinuwid. Para pagpana sa isda, sigurado, walang alpas. Hanap tayo ng isda. Naroon sa butas. Uy, Rodilyo, paikot-ikot sa butas. Na ito, lumampas din. Naudog natin. Natama ng dulo ng pana yung pinakang mayor na matigas ng tinik ng isda sa katawan. Kahit saan pala sumisid, maraming rodilyo. Hanapan ko pa yung rodilyong yun, baka may kasamahan pa na ito. Anong isdain kaya ito? Ay, lawihan, malaki ito. Pasiguro pagpana. Giti ka dyan. Ito ang siguradong maraming pambigas bukas na umaga. Buti na lang at nagitik ko mga kapaders. O persado sana ito kung ito hindi nagitik. Ngayon ako nakapana ng ganito kalaking lawihan. Sa tagal ko naglalangoy dito sa dagat. Maraming salamat Lord sa biyaya na naman ngayong gabi. Malaking biyaya itong lawihan na ito. Maraming pambigas to bukas na umaga. Naroon pa malaking bukaw. Nareflex ang mata sa lingis ng ispat. Ating lalapitan.
Huli ka dyan. Ito yung paborito kong isda. Masarap itong ginanga sa suka. Sa ganito klaseng isda, kahit anong luto, masarap, basta sariwa. Hanap pa tayo ng isda. Dito medyo manipis ang kulapo. Baka mayroong isda tayo makita. Nandito may nakatago. Na itong malaking bigan. Huli ka dyan. Nadalawahan din yung isa kong bigan na unang pana. Ayos na ito, may kasamahin na. Pag ganito kalaki ang bigan, kasama ito ng lapu-lapu na sa presyo 150. Na ito, mag-anak na nukos. Pipiliin ko yung pinakang malaki para mahuli natin. Uy, wala akong napana miskisa doon sa nukos. Na ito, rodilyo. Paikot-ikot lang sa ilalim ng butas. Huli ka dyan. Malaki ito mga kapaders. Malaking rodilyo ito. Sigurado ko mataba ito at bintog ang tiyan. Awan ko lang ito, baka busog lang ang kinain. Hanap pa tayo ng isda. Pakita kayo sa akin. Na ito, isda, dalagang bukid, malapad na rin ito. Huli ka dyan. Kortan linaw na ito bukas pag naibinta. Dito magaganda ang bahura, medyo malinis. Doon sa unang dive ko, makulapo. Nagpaawod na lang kami sa malakas na agos para makasumpong ng magandang bahura. Dito sa butas, silip-silip tayo baka may nakasuot. Na ito, bibiya. Pang-ihaw ko bukas. Uy, nakabunot. Ulitin ko mga kapaders. Nakaugtol. Pangatlong pana, tinimuan din. Yari ka naman bukas sa aking inakay, pang-ihaw ka bukas. Na ito pa, singkag. Masarap itong ginanga, pangulam. Mataan tama. Ito yung isdang makapalang kaliskis pero madaling kaliskisan mga kapaders. Ito yung isdang madalas na laging iniihaw ng tatay ko. Ito rin kayong isdang hindi napayat, laging mataba kahit amihahin maglantapin. Naroon pa sa buhanginan, may snapper, naglalangoy at lalapitan. Sana magitik ito. Huli ka dyan. Ayos na itong pandardagdag na naman. Hanap tayo uli. Konting tiyaga-tiyaga lang, makadin siya ng kaunti na naman. Masaya naman kami ng kasamahan ko. Dito sa butas na ito. Anong isdain kaya ito? Kanuping or bukawin. Malapad na rin ito. Pinatamaan ko sa pagitan ng dalawang mata. Maghahanap tayo uli. Baka meron pa. Oras nga pala ngayon, alas 8:30. Na ito, isdang may balbas. Huli ka dyan. Muntik pang sablayan, makakapunit pa. Buti at masama ang tama. Yaang kanuping sa kayang timbungan para sa presyo na yan, 130. Maghahanap tayo uli. Nasaan pang isda kaya sa bahurang ito? Na ito, anong isdain kaya ito? Hindi ko ito kilalang isda. Panain ko na lang to. Mataan tama. Labas ka yan. Uy, pulang isda ito mga kapaders. Uy, may tagpi na kulay itim. Anong isdain daw kaya ito? Sa mga nakakilala dyan, comment lang po kayo kung ano pa ang isda na ito, hindi ko ito kilala. Kakaibang isda itong napana akong ito. Kakulay din siya ng lapu-lapu. Hanap tayo ulit ng isda. Na ito, kanuping, nakadapa.
Huli ka dyan. Ito, maganda ang sukat. Mga 3 gramos pataas siguro ko ito. Sige lang lang kami ng langoy para makahanap ng magandang bahura. Pag kami nakahanap ng magandang bahura, maganda. Baka may isda. Dito sa butas, atin silipin. Baka may nakasuoy na ito, nakalabas. Uy, buti hindi lumayas. Buti na maamo, lapo-lapo, red na sibungin. Muntik pang sablay na naman, makakapunit na naman ito. Malaki pa naman. Buti hindi ako silip sa butas. At kung silip ako, baka ito nabanggaan ko pa ng ulo. Ganito palang red na sunog. Kasama ito ng lawihan na pana ko kaninang malaki. Hanap pa tayo ng isda. Kunting tiyaga lang na ito. Nakadapa sa sayap. Isdang may balbas, timbungan. Pasiguro na naman pagpana, sana tamaan. Huli ka dyan. Ayos na itong pandaradagdag na naman sa ating pambinta. Salamat na marami, Lord. Dito sa magandang biyaya, nagpakita naman sa amin ngayong gabi. Itong sibungin sa timbungan, magkaratig laang, hindi kasi nung malayo ang pagkita nila. Na ito pa sa butas, may nakasuot. Yun, tinamaan din. Oy, bibiya uli. O, tag-isa na aking mag-ina mga kapaders. Mataan tama ng bibiya. Buti na lang at silip ko yung butas. Nakasuot itong bibiya. Ayos na rin. May pang-ihaw na aking mag-ina bukas. Hanap tayo uling isda. Na ito, timbungan uli. Nakadapa na naman sa bahura. Huli ka dyan. Punit dyan ang hasangan mo. Yun, sige dugo na mga kapaders. Patay na rin ito. Nagtimo pa yung pana ko sa butas. Ay ha, malapana ito. Yun, buti nakalabas din. Malaking timbungan na rin ito mga kapaders. Hanap tayo uli. Nasaan pa kayo? Pakita kayo. Uy, na ito. Kupa pa. Good size mga kapaders. Yoy, laki na ito. Dadakutin ko na ito. Baka lumayas pa. Huli ka dyan. Pang turista ito. Dito nga pala sa amin, may turistang dumating. Ayos ito, pambinta bukas. 800 ang kilo. Hanap tayo uli. Grabe ang buti uli dito. Sige, sud sa lingas ang ispat. Nasut sa butas ng tenga pa naman. Uy, na ito, lapo-lapo. Ayos na naman itong pandaradagdag. Sibungin. Huli ka dyan. Pisngi ang tama. Magandang kulay ng sibungin dito sa kalaliman. Halos pula mga kapaders. Magandang presyo na ito. 180 ang kilo kasama ng lawihan na napana ko kanina. Sana may kasamahan pa ito para mahuli ko pa. Hanap tayo uli. Nasaan ka na? Na ito, nakalabas ang ulo sa binagong timbungan. Huli ka dyan. Kwartang linaw na ito. Salamat Lord na marami. Matimbungan sa bahurang ito, malaki pa naman. Magandang sukat. Na ito pa sa butas, may malaking surahan, mahaba na rin ang sungay. Sana tamaan. Huli ka dyan. Huwag sanang makabunot. Malaki pa naman ito mga kapaders. Yun, mataan tama, lampasan.
Ayos, nakachamba tayo ng malaking surahan na naman. Kahit madalang ang surahan dito, malaki naman. Pag medyo madilaw ang dibdib ng surahan, mataba yan. Hanap tayo uli. Na ito pa, timbungan. Giti ka dyan. Tinaman sa udugan na naman, malapit sa sentido. Malinis itong bahurang ito. Malalim pa ang mga butas ng bato. Mamaya GGPS ko na naman ito para meron akong balikan. Na ito pa mga kapaders, may malaking isda sa butas. Sana tamaan. Oy, nakabunot pa yata. Oy, na ito, akala ko nakabunot. Masama ang tama, nagitik yata. Ay hindi, bagangan to na isda mga kapaders. Kahawig lang ito ng snapper. Kasama ito sa presyo ng taligbago, 130 ang kilo sa amin. Salamat Lord, malaking biyaya ito, malaking isda din. Nakabunot pa. Na ito, naglampas sa kabilang butas. Ating ulitin mga kapaders. Ang laki na ito, laking isda, bagangan. Kaya nga pala tinawag ng bagangan yan, ang ipin na yan para sa tao. Papanain ko ito ulit mga kapaders, papasiguruhin ko na. Giti ka dyan. Sa may batok tinamaan, sa may sentido. Kitain ninyo, pag malaking isda, pag nagigitik, walang kaperpersa. Yan ang kagandahan pag nasintro ang isda. Hanap pa tayo ng isda. Dito sa binagong na malaki, atin silipin, baka may nakasuot. Oy, na ito. Timbungan uli, isdang may balbas. Giti ka dyan. Ayos itong pandardagdag na naman. Malaking biyaya ito, timbungan. Ito yung madalas nasibad sa mga parakawil sa kristalit. Ito naman ang para sa akin, pangulam ko bukas. Nuko sa sabawan ko. Lagyan ko ng talbos pula. Huli ka rin sa akin. Huwag kang lumayas. Huli ka rin sa akin. Aabutin ka rin ng pana ko. Sulit na sa akin to, isang pirasong pangulam. Busog na ako ito bukas pag ito na iluto. Maghahanap pa tayo. Nandito sa butas, may nakasuot, taligbago. Huli ka dyan. Pandaradagdag na naman. Nagitik natin ito. Nahan pa kaya kasamahan na ito. Kita ikaw, baka meron ka pang kasamahan. Hanap tayo ulit mga kapaders. Na ito pa, taligbago uli. Andyan ka lang palang kasamahan ka. Tataguan mo pa ako. Ito man, malapit ang taligbago. Sulit na dito mga kapaders. Maya-maya, maahon na naman kami ng kasamahan ko. May isang dive lang kami. Sana may kasamahan pa ito para makalasbol pa tayo. Hanap tayo uli. Na ito pa, taligbago na naman. Nakaharap sa atin. Huli ka dyan. Nahan kayong kasamahan na ito. Naan dito, nakasagipit sa butas yung kasamahan. Dinuplasan. Hala, bugbog ka dyan. Bayon pa. Nasa na kayo na ito na, eh, bugbog ka dyan. Puro duplas ang tama. Pang-apat.
Huli ka na dyan. Ay hamon na pana ito. Mapurol na mga kapaders. Hasay na naman ang pana ko. Ayos na ito mga kapaders. Maahon na rin kami at mauwi na. Abang-abang sa pag-uwi namin. Na ito na mga kapaders. Nauwi pala kami ng kasamahan ko. Ito, malaking lawihan mga kapaders. Nakachamba ako. Ayan, saka yung ano, bagangan, tinatawag sa amin. Saka mga sibungin. Naroon, pangaluan na maliit, nakapa ng kasamahan ko. Mayroon pang nukos, pang ulam, saka malaking surahan. Ayos na ito. Salamat Lord na marami naman sa magandang biyaya na pinagkaloob mo sa amin na ito pa, kalahating styrofoam. Maigi na lang at nakachamba kami ng magandang bahura, nakadaan kami sa lakas ng agos. Doon kami pinadpad ng agos sa maraming isda. Magandang umaga sa inyong lahat mga kapaders. Na ito na aming kinita, lahat-lahat sa isda. 2,335 ang gastos, 394. Ang natira, 1,941. Tapos may plus pa sa yelo mga kapaders na gastos. Kaya ang natira lahat-lahat, 1,891. Divide 5, bawat isa partihan, 378. Ayos na ito, salamat Lord. May pambigas na naman kami, pang 3 kilong bigas. Kasama na rin dyan ang pandiaper saka panggatas si Tutoy. Lubos nga pala akong nagpapasalamat sa mga hindi nag-skip ng ads. Abang-abang lang sa ating susunod na adventure. Maraming salamat nga pala sa inyong panonood. God bless. Ingat po kayo lagi dyan.